Sa araw po na ito ay magluluto po tayo ng adobong baboy. Ito po ang mga kasangkapan sa pagluto ng adobong baboy. Ito po ang karne ng baboy. Nahiwa-hiwa na po ito at nahugasan, kaya po ready na po itong i-marinate. Ito po ang kalamansi, bawang, toyo, sibuyas, pamintang powder, pamintang durog, pamintang dahon, seasoning at oyster sauce. Gagamit din po tayo ng tubig mamaya para po sa ating sabaw. Ngayon po, magmamarinate na po tayo gamit ang kalamansi, toyo at bawang. Hiwain ko na po ang ating kalamansi. Ilagay na po natin ang kalamansi, toyo at bawang. Ngayon po, haluin na po natin ang karneng baboy para po mamarinate na po. Ngayon po, hintayin po natin tong mamarinate ng twenty minutes bago po natin lutuin. Ngayon po, hiwain naman po natin ang ating sibuyas, dikdikin ang bawang para po sa ating paggigisa. Natapos na po ang pagbabad sa ating karne ng twenty minutes, simulan na po natin ang pagluluto. Ngayon po, painitin naman po natin ang ating kawali. Pag medyo mainit na po, pwede na po natin ilagay ang mantika. Ngayon po, dahil nailagay na natin ang ating mantika at medyo mainit na po siya, igisa na po natin ang ating bawang at sibuyas. Pagkatapos po nito, ilagay na po natin ang marinated na karne.
Ngayon po, pwede na po natin ilagay ang ating mga paminta. At lagyan din po natin ng onti pang toyo. Tapos po, haluin po natin para po maano po agad yung toyo. Ngayon po, lagyan naman po natin ng onting tubig ang ating ano, adobo. Pagkatapos po natin lagay ng onting tubig ang ating baboy, hayaan po muna natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto po ang ating baboy. At iwasan din pong ihalo ng ihalo ang baboy. Pagkatapos po ng ilang minuto, ito na po ang ating adobo. Medyo nabawasan po ang kasabaw niya, pero po malambot na po ang kanyang laman. Onting kulo na lang po at maluluto na po ang, ang ating adobo. Kaya po lagyan na po natin siya ng oyster sauce. At lagyan na rin natin siya ng seasoning. Ngayon po, haluin na lang po natin siya. Pagkatapos po ng ilang minutong pagpapakulo, ito na po ang ating adobong baboy. Luto na po siya at pwede nang ihain. Charan! Ito na po ang ating finished product, ang ating adobong baboy. Happy eating!